Ayan guys, ay okra. Kukuha na naman ako ng okra. Kasi ilalaga. Yan. Ito pa, oh. Ay, ito pa. Marami ng bunga. Every, aray ko. Every two days or three days, marami na naman bunga ang okra. Kahit konti lang yung punuan. Hmm, kunin ko na lang ito. Agoy, nalaglag. Ayan. Mahaba tong okra na to guys. Oh. Maganda sana magdala, kaya lang ayaw kong magdala kasi baka maharang tayo sa immigration. Ito pa. Ayan oh. Hindi pa yan gulang. Malalaki. Ah, yan. Yun pa. Isa pa. Mm. Mm. Diba naka seven ako. Pitong okra nakuha ko. Ito pa. Pangwalo. Ayan, pangwalo. Ayan. Dami-dami na rin. Ayan. Yung iba, gulang na. So, hindi ko siya kukuhanin. Ito lang. Gagala daw sila. Ligo na ka, Shaira. Unya na po, ilis na po ka. Sayo pa sa mag maaga pa guys, nagtatrabaho na yung mga tao dito. Ayan, oh. Ayan sila. Punta kami ni Mama sa city. Hindi ko kasama si Samantha, Shelton at si Sawyer. Dahil tulog pa sila. Ang sarap ng tulog nila. Kaya, kaya nagmadali ako. Kasi nakakapagod din isama sila. Kaya kami dalawa lang ni Mama, oh.
Maglakad muna kami kasi maaga. Maaga pa. At si Ryan ay naghatid pa sa dalawa kong pamangkin. Papunta ng school. So, <clears throat> lakad muna kami. Maganda dito sa ano guys, sa bukid titira. Kasi peaceful kahit mahirap ang daan pero masaya naman at wala kang ibang anuhin. Agoy, lapuan, ay tubig-tubig. Dito tama, kay oh. Ay tubig ma. Ayan na si Ryan. Ryan, pamangkin niya ni Mama.
Puli man kag Mahulog mo puli kag drive.
Ay. <laughs> Ala, di ko kabalo mo drive og motor. Di ko kabalo mo drive og motor. Motor lang ma. Wala maagi diri mga motor ma.
Ay.
Nga ni oh. Mga sahero? Na?
Ato pagmabaw.
Ah, mao. Diri ka, diri diri ang dal ang panon labyan sa mabaw?
Hmm.
Oo. Napadulong mo ba pila may pila may kuan, pila may kanang Oh.
To. Kuan dito ang plate pamasahe dito otsinta.
Mahal-mahal ko di ay.
Ano sa mabaw.
Kanina pa kami nakauwi guys, hindi ako nakapag-vlog kanina dahil sobrang busy. Pumunta ng Gaisano sa uh, market doon sa ano yung tinatawag nilang farmers market doon sa U S, ganyan. Ngayon guys ay nagluto ako ng humba, ayan. Humba. At saka magluluto din ako ng pansit dahil birthday ko ngayon guys. Ha? Ayan, si Mother's Earth na ngayon nagluto ng pansit guys.
Bihon.
Ay, ng bihon di ay. Ginisang bihon ma.
Hmm.
Mm. Bihon Bisaya nga pagluto. Okay na ma. Kanina dapat ako kaya lang si Sawyer ay umiyak na kaya siya na ngayon.
Isibog. Isibog na lang sa nang kanang watermelon kana.
Yeah. Na isa kay nagsigpanawag ni Pilpil wa pa siya ka. Kuan. Mm. Okay, isa another one ha.
Kana please na comment.
<laughs> Pero isa, isa another one. Portrait ah. Mm, one, two, three. Okay. Okay.
Okay, come on, sa
Oh, sige na, mga bata.
Go, go, go.
Wait ah, wait ah, wait ah, wait ah, wait ah.
Ay, sa kas. Kas, ate sa
Usog, usog, usog po na imong kuan kay murag taas-taas na kay pagsama.
Aman Sawyer. Tulog, ah, sige.
Smile, si Chi.
One, two, three. Ay, isa, point five ta, kay para maigo tanan. Daplay, daplay na, day.
Ikuan ate, ana ba, ana ba?
Day.
Kasi hawa sa
Sige, sit down, sit down.
Smile, Sam.
One, one, two, three.
Ah, kana. Okay. Oh, very good.
Smile.
Ah, grabe,
Very nice.
Kamo na pod, May.
Jericho.
Kamo na pod kang.
Picture ta?
Oh, oh, picture mo kay anniversary biya mo.
Maigsoon, maigsoon, maigsoon. Ah.
Aw, ay,
All the sisters take
Kamusta?
dali dali dali, igsuon sa sa man.
Ah, mani.
Igsoon, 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 igsoon.
Igsoon, igsoon kay para.
Igsuon dali.
Jilo, Jilo.
Wala na ito na tayo kami.
Igsoon sa igsoon, igsoon.
Jilo. Suon dali, Jilo.
Ito.
Kaya kami pipino kang.
Dali.
Dem ga over there.
Igsoon sa wayang asawa.
Uy, asa ka pipino manang? Ako video siya be.
You wait for me.
Para picture sa dito pa
Dali na. Go, you're not my brother. Go over there.
Ah, pakugot ko na.
Tamay.
Taga ng bibiron.
It's your mom.
I'm technically
Oh, igsoon.
Dali.
Igsoon.
Oh, lakay na oh.
Dali na.
Manang.
Ang out mo ka, dali kuto.
Ay.
Ya, ana pud si kuan nang, ang kanang kamera nang iana nang.
Whose phone is this? Whose phone is this?
Mine.
That's mine.
Sa po na, uy, si Henry nga nag, nag, video call ko sa si Henry.
Papalo. Unsa ka man ang manang? Unsa man? Sam.
Igsoon, dito na Len. Kadugay, uy.
Pinas kahawit ang cellphone.
Kadugay sa mga buhawit pa magyapog cellphone.
Eh, ato bang? Eh, ato bang ang cellphone nang?
Ano ka sila?
Namit.
Sita, dali sa I have, I have something to tell you.
I want this cake.
You wait. You wait sa, you wait.
Yeah, yeah.
Ma, makuha sa si Carson palihog ma. Ila sa to Ali, ali sa dong, ali sa
Asa tong picture?
Unsa man na?
dong.
Ready, ready.
Dito. Wala pa ka, wala pa ka.
Ayaw sa. Wa pa ka. Kay kada.
Three, anak.
Ulat.
Ay sa.
One, two, three, smile.
Ah, grabe lindot na pagkaka.
Otro sa ba? Carson hawa sa ba?
One, two, three, smile.
Ah, grabe kadaghan.
Otro, otro, otro.
Bro.
Ito daw.
Smile. Down ba down?
One, two, three, smile.
Waki dan, waki. <laughs>
Waki, waki, kana. Oh, kana. Oh, ano na?
Okay.
What's up, what's up, what's up? Sige pa, sige pa, picture pa.
Sige pa, sige pa.
Sige naman na.
Sige. Daghan na. Daghan na. Daghan na yun.
Mama, Papa! Ali mo, Mama, Papa!
Ma, pa, pa. Dali, apil. Hulat.
Hawa na. Ulat sa. Pakon kong ulat gani ulat.
Ali, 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 ali. Wa ba gunite.
Video shy, video shy, video.
Ulat ni ulat.
Dali shy, video shy.
Na may video.
Sila dali, sila dali.
Na.
Asa ba? Dapat dapat diri diri sa biya si mama.
Gumugol siguro ako, Paris.
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday!
Blow!
Blow the candle.
Wish!
Wait.
Make a wish!
Yay! Arat na! Arat na! Uy, pampoy, sapon na ka ba?
Espiritu Santo. Amen. Ginoo, mangamuyo kami kanimo nga panalanginan mo kining kalan-on nga imong gihatag kanamo ug panalanginan mo sa Ginoo kining nag-birthday karon. Tagaan mo sila kabaskog sa ilang lawas. Tagaan mo sab sila og dugang nga grasya, Lord.
I-off sa akong music.
Kini akong gipangayo kanimo kini Kristo among Ginoo. Amen.
Amen.
Men. Kain na na!
Makauli na mi guys. Baktas na mi paadtog papuntang Pilapil. Oh, help ma'am, Mama La. Ipadala sa yamang kuan ma. Uy, there's nothing in there. Bring the bag.
One bag.
Sa isa ka box, Lance.
Karton.
There's no more.
There's one box.
One box you took.
Para sila. Hmm?
Ang ng lakaw ng ungo.
Isang ungo ah.
Kuan ba? Tuyo.
Ay, nauna siya?
Ano? Ako sa ganina kang kang Ryan ba kay nag-una-una naman si Ryan naligo.
Si gelatin.
Duman kuan. Ana, mas Ryan, pane. Dulo. Mga biti gud ng yuta oh.
Sa init.
Katong pagon. Matamakan ba oh, nang lapad na oh.
Yun sila Lance at saka si Sam. No. Lance, i-close di mo ang likod sa sakyanan. Oh.
Na, ikaw na dito doon na lang.
Hmm. Gusto pa siya matabang.
Gani. Bala ko. Gani.
Unya na unsa man imong tiyan? Ala gisukar na pud ang tiyan ani no.
Unsa ulcer? Ulcer? Ulcer?
Naa, naa na daw ni Kaso.
Ah.